Sugatan ang isang rider at kanyang backrider matapos na makasalpok sa barikada ng ginagawang kalsada sa Barangay Binatagan, Ligao City, alas 6:27 ng gabi nitong Lunes, Hunyo 9. Kinilala ang mga ito na sina alias Ed, 56 anyos, residente ng Santa Cruz, at alias Hill, na residente naman ng Barangay Gilid sa parehong lungsod. Batay sa ulat, galing sa isang pagtitipon sa bayan ng Oas, pauwi na sana ang magkaibigan nang masangkot sa aksidente. Lumalabas naman sa imbestigasyon na nakainom ang mga ito ng alak.
Makikita natin sa picture, talagang may signage at mayroong well-lighted talaga siya. So I doubt napakaaga para hindi nila makita yung ating light. Talaga sigurong nagmamadali sila kaya siguro nangyari itong aksidente na ito.
Agad naman na naisugod sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City ang mga biktima ng mga kawani ng CDRRMO.
Meron na pong lisensya, no? Kompleto naman po yung ating biktima at naka-helmet naman po sila.
Kaugnay nito, muling nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na iwasan ang pagmamaneho ng nakainom upang makaiwas sa aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.